nung bibindisyonan na, na namin, kaya pala walang tumitingin sa kabaong, yung patay may hawak na karatula. Nakalagay, ako ngayon, ikaw bukas. <laughs> kaya nga yung mga lolo't lola ko nung pag may patay kami, mga raming mga pamahiin, guro ginagawa pa rin ninyo yan. No, kasi nakakatakot yung mga babala nila eh. Bawal daw maglibing ng lunes. Pag naglibing kayo ng lunes, walang magbibindisyon, day off ng pare. <laughs> Hindi, sa totoo, pag naglibing daw na kayo ng lunes, may mamamatay uli sa pamilya nyo. Eh kung tatlo lang kayong magkakapatid, miyerkules pa lang, ubus na lahi nyo. <laughs> ang bilis nyong mabubura sa daigdig. Di ba? Habi pa ng lolo't lola ko, pag may patay daw sa pamilya, bawal maghatid ng mga bisitang naglamay. Masama yan, may mamamatay uli. Oh, no. Kaya sinusunod eh, Ang babala, lagi may mamamatay. Eh, sino ba gustong mamatay na sunod-sunod? Ang gastos nun. Kayo <laughs> naman, kapag kayo'y naglamay, bawal kayong mag-uwi ng mga pagkain na kahain sa burolan. Yung iba, pag mo, puno ng buibawang yung bulsa. May mga butong pakwan. Yung may dalang backpack, mayroong cup noodles. Siguradong may mamamatay, malamang mapapatay kayo. Eh, namatay na yung mga tao, kinukupit yung pa yung <laughs> Ang pinakamasagwang turo, pag may patay daw, yung tamag-anak, bawal maligo. Pag naniwala naman kayo dyan, mamamatay naman ang mga naglalamay sa baho ng pamilya nyo. Tinatanong <laughs> ako, totoo ba, Padre, mga pamahiin na matatanda? Hindi huyan totoo. Pero, mabuti na din yung sigurado. No? <laughs> Eh, paano kung mamatay kayo uli? Ikaw ang sisisihin. Kasi naligo ka. Hindi yan tinuturo ng mga matatanda dahil takot silang mamatay. Ako, hindi ako takot mamatay. Pero hindi, hindi ako nagmamadali. Eh, marami pa namang camera dito, no? Pwede na silang mauna. Tsaka ang prinsipyo ko sa buhay ko, ladies first. No? gentleman kasi ko. Kaya kayong mga lalaki, pag sinabi kayo ng misis nyo, mamatay ka na. Sabihin mo, ladies first. Na. Ganun lang kasimple yan. Di ba? Father, I am ready. Pakiulit. Huwag masyadong malakas. Baka madinig kayo. Bigla kayong hugutin dito. Pakibulong na lang. One, two, three.